Love Lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Mahiwagang Burnay, sana naman po isend mo na yung kwento. <laughs>
Baka na traffic sa Roxas Boulevard. <laughs>
Sana naman po ay isend mo na ang kwento. Ang dami pong nag-aabang. Love, Tambalan. <laughs>
Traffic daw kasi sa may Guadalupe eh. <laughs> Sa may Sogo Part. <laughs>
Naipit.
Dear Mahiwagang Burnay, nalasing ka ba kagabi at nakipag-date? <laughs> Kaya walang kwento ngayong araw na ito. Send mo na please. <laughs> Love, Tambalan. <laughs>
Kwentong barbero lang labas natin.
Oo nga.
<laughs>
Teka, bakit sa akin sinend? Forward ko sa'yo.
Ang sinend sa'yo? Ang sinend sa'yo?
Ba- bakit sa <laughs> Bakit sa akin mo sinend?
Ikaw daw magbuburnay ngayon.
<laughs> Magka mag-aaway ba kayo ni Mahiwagang Burnay? <laughs>
Teka, magkagalit ba tayo? <laughs> Hindi ako informed.
Ano to? Teka lang.
<laughs> Sige.
May sinasabi si uh, may sinasabi si writer, wait lang.
Sabi niya, sa, sabi niya, teka lang. Yan.
Wait daw.
Forward mo na, dali.
Eh, si Tsuper daw magbuburnay ngayon.
Ayaw ko, sabi niya galit galit ako kay Nicole.
Ikaw ba mag...
Sabi niya, ikaw magbasa, Tsuper. <laughs> Ako talaga.
Ikaw magbabasa?
Ako talaga.
Ba't ikaw magbabasa?
Oo nga. Huwag mong babasa kay Nicole, galit ako sa kanya. <laughs>
Gumawa ng issue.
Sabi ni Mahiwagang Burnay.
<laughs> Hindi, pinapatagalan ni Chris, hindi siya marunong mag-forward.
Oo nga.
Tanghenyo pa mag-forward. Pambihira si Tatang Henyo pa yung magtuturo mag-forward.
Uh, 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 ako na nga daw magbabasa, sabi niya. Okay ba sa'yo?
Ikaw magbabasa?
Oo.
Di sige.
Okay.
Bala ka.
Talaga ba? Totoo ba to? O sige, umpisahan na natin. Sayang ang oras. Okay.
<laughs> Galit ba si Burnay sa akin? <laughs> Ilang taon ko nang binabasa yung mga kwento, bakit parang galit siya sa akin?
Ayaw.
Tingnan natin, baka may inihandang sorpresa si Burnay.
Ah, ah, okay.
Oo nga.
Sige, sige, sige.
Eto na.
Isang araw, habang humihigop ako ng mainit na kape, bigla na lang akong napang- napangiti. Bakit? Kasi sa kap- kape nagsimula ang ating love story. Fan na fan talaga niya ako. Matagal na. Lagi kitang uh, pinapakinggan sa radyo dahil ikaw ang favorite D J ko. Oh! Kaya pala!
Kaya pala!
Ay, ikaw na magbasa! <laughs>
Ano, forward mo na! Forward mo na, kwento namin! Forward mo na, partner! Ako na magbabasa, dali! <laughs> Ako na!
Ikaw pala to eh.
Ako na! Ako na magbabasa!
I-forward ko sa'yo.
Marunong ba siya mag-forward, Tanghenyo? <laughs>
Copy, tapos matagal. Basahin mo nga.
Ah, sige. Hmm. Isang araw habang humihigop ako ng mainit na kape, bigla na lang akong napangiti. Bakit? Kasi sa kape nagsimula ang ating love story. Fan na fan mo talaga ako matagal na. Lagi kitang pinapakinggan sa radyo dahil ikaw ang favorite D J ko. Pag narinig ko na ang wapoys mong halakhak, nakukumpleto na talaga ang araw ko. Sabi ng ex-girlfriend ko dati, ang jologs ko daw kasi ikaw ang pinapakinggan ko. Hoy, feeling naman ng ex mo maganda siya.
Bakit may side comment?
Nasa, nasa, nasa letter ba yan?
Bias?
Wala naman yan dyan ah.
Wala, wala, wala doon. Kaya siguro ayaw pabasa eh. <laughs>
Baka baguhin mo kasi.
Uy, nawala partner. I-forward mo na kasi. Ano ba to?
Oh, hindi talaga pwede, hindi talaga para sa iyo ang Burnay.
Hindi kasi ako. Hindi meant.
May scandal na ka. Makikita mo yung scandal to.
Kaya nga eh. O, ito na. Sinend niya na sa akin. O, ito na.
Ayan. <laughs> Baka baguhin mo daw, ibang, baka ibang version yung gawin mo ah.
Hindi. Hindi.
Baka mag-self-edit.
Sandali lang.
Oo. Susundan ko dito. <laughs> May kopya din ako, akala mo ba?
Fan na fan mo talaga ako. Fan na fan mo talaga ako matagal na. Lagi kitang pinapakinggan sa radyo dahil ikaw ang favorite D J ko. Pag narinig ko na ang wapoys mong halakhak, nakukumpleto na talaga ang araw ko. Sabi ng ex-girlfriend ko dati, ang jologs ko daw kasi ikaw ang pinapakinggan ko. Jologs na kung jologs. Eh sa masaya ako pag naririnig ko ang boses mo eh. Anyway. Isang beses,
Wala naman yung ano ba doon?
Isang beses, pinagselosan ka pa niya.
Ganda eh.
Ano ba? Ang haba na, ang haba ng buhok.
Haba ng hair! Ang babaw talaga. Magselos ba naman sa D J na hindi ko pa naman nakikita? Pero hindi lang naman yon ang madalas naming pag-awayan. Marami pang nangyaring hindi maganda sa amin na humantong din sa hiwalayan. So ang ending, single na naman ako. Magmula noon, e tinutukan ko talaga ang mga love advice mo sa ere. Interesadong interesado din ako sa mga pasaring mong hirit tungkol sa sarili mong heartache. Parang kinilabutan ako ng slight dahil medyo weird na halos sabay tayong naging pusong sugatan noong mga oras na yon. Yay! <laughs> Mukhang tadhana na talaga ang gumagawa ng paraan para lalo akong mapalapit sa'yo. Maliban sa pakikinig sa radyo, biruin mo't nalaman ko pa na may common friend pala tayo. Lalo tuloy na excite ang lolo mo. Sinubukan kong hingin ang personal number mo sa common friend natin. At ang swerte ko talaga kasi pumayag ka naman. Hindi ako nagpabebe.
Ah,
Yes.
<laughs>
<laughs>
ang dali,
Hindi ako nagpabebe.
Nagmamaganda.
ang dali pala.
Ang dali, ang bilis lang. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko uumpisahan na mag-text sa'yo. Ang laki-laki kong mama pero para akong teenager na bumalik sa pagka-high school. Inumpisahan ko ang lahat sa pagte-text sa'yo ng mga pangmalakasang sweet quotes. Halos tatlong linggo na akong papampam sa'yo noon pero hindi ka man lang nagre-reply.
Yes. <laughs> Haba ng hair.
Ang arte ko!
<laughs> Ganda-ganda eh.
Ganda-ganda babae, liit ng ilong!
<laughs>
Ganyan ba talaga ang mga sikat? Ang sabi ko sa sarili ko. Pero naisip ko din naman na baka nga naman busy ka lang. Magkagayon man ay hindi pa rin ako tumigil sa pag-epal ko sa'yo. Isang beses tinext kita ng good morning na may kasamang quote for the soul. At halos humiwalay yung kaluluwa ko sa katawan kasi nung time na yon nag-reply ka sa akin. Yes!
Bumigay na.
<laughs> Ang sabi mo sa reply, good morning, I'm sleepy. Ang iksi ng message mo pero paulit-ulit ko itong binasa para humaba. Kikilig ako ah! <laughs> Muntik pa nga tumulo ang laway ko kasi nakangiti talaga ako habang ini-internalize ko ang message mo. Nag-reply si Nicole Hyala? Talaga ba? Ang sabi ko sa sarili ko. Hindi talaga ako makapaniwala. Sinamantala ko na ang pagkakataon at nag-text ulit ako ng mas medyo personal.
Gusto ko rin kasing malaman kung na wrong send ka lang. Kaya tinext ko siya. Tinext kita. Hi idol, gusto mo ng Starbucks? Dalhan kita dyan. Hindi ko pa nasisend, may reply ka na agad. <laughs> Sige, yan ang sabi mo.
Yes.
Wow, grabe. Halos mabaliw talaga ako. Si Nicole Hyala pumayag na dalhan ko ng kape. Hindi niya ba naisip na pwede ko siyang gayumahin? Yan ang mga naglalaro sa isip ko habang hinahanda ko ang next na gimmick ko. After fifteen minutes, ready na ang kape mo. Pinahatid ko to sa ibang tao, yun ang gimmick ko. Mahirap nang mapahiya, baka kasi na wrong send ka lang talaga sa akin. Pinahatid ko ang kape sa booth habang ako, nervyos na nervyos na naghihintay sa labas ng stasyon. Ano po Manong, tinanggap ba yung kape? Tanong ko sa naghatid. Oo boss, nilagok agad. <laughs>
Minsan lang makatikim ng ganong kape.
First time, first time daw Starbucks eh.
Oo boss, nilagok, nilagok agad. Pero mukhang nadismaya yata no nakita niya yung mukha ko. Kwento ng inutusan ko. Nung natanggap mo na ang kape, sobrang sarap talaga sa feeling. Feeling ko eh konti na lang at magiging close na talaga tayo. Inulit ko pa ng isang beses yung gimmick ko na yon. Sa pangalawang pagkakataon, pinadalhan kita ng kape, pero hindi pa rin ako nagpakita. Ano Brad, tinanggap ba yung kape? Nasarapan kaya siya? Tanong ko sa bagong naghatid. Eh bakit hindi mo na lang siya tanungin? Ayan no, kasunod ko lang siya sa likuran ko. Sagot ng inutusan ko. Diyos ko, nasira ang plano. Wala na akong choice kundi ang magpakita sa'yo. Nang makita na kitang papalapit sa akin, ay kumaway na lang ako sabay start ng kotse. May parang sinasabi ka mula sa malayo pero hindi ko na, hindi na ako interesadong marinig. <laughs> Nagmamadali akong umalis kasi jahe talaga. Pasensya ka na pero na-starstruck kasi talaga ako sa'yo eh. Na-realize ko ang ganda mo sa malayo. <laughs> Noong mga oras na yon ay umiiwas na muna ako sa pag-inom ng kape. Hindi kasi ako pwedeng kabahan pag niyaya na kitang makipag-date sa akin. Tinext na nga kita. Niyaya kitang mag-date. Walang kaabog-abog, pumayag ka naman.
Ito, kalad ka rin talaga to eh.
Kasi naman, partner, okay, nung lumabas ako at nakita ko yung kotse niya, sabi ko, pwede. May future.
This is it.
May magdadrive sa'yo.
Oo, meron. Hindi na ako yung magdadrive.
Hindi ikaw yung magdadrive.
Ayos, may sasakyan siya. Hindi na ako yung maghahatid ng lalaki.
Hindi karagin ganon.
Oo.
<laughs>
First date natin sa Fridays sa Mall of Asia. After ng first date natin, regular na tayong nagte-text sa isa't isa. Effective ang gayuma. Bumib- bumigay ka nga. Lalo tuloy akong naging interesado sa'yo. Nalaman ko na tahimik ka naman palang tao at mahinhin sa personal.
Totoo ba? <laughs> Sinungaling yung burnay.
Ano ka ba? Perspective to ni Jowa Dick. Huwag ka nga. Shh!
Check mo nga, double check mo nga si dyan.
Oo nga. Sundan ko nga yung storya. Wait lang.
Nalaman ko na tahimik ka naman palang tao at mahinhin sa personal, hindi gaya nung kapag umiere sa radyo. Pa-virgin effect ka pa nga eh, ika nga. Pagkatapos nun, mga bandang buwan ng September, nagsimula na tayong maglandian. <laughs> Este, magkagustuhan. M U M U lang muna, parang ganun. Mas madalas mo na kasing akong kasama kesa kay Chris Tsuper.
Yes.
Yes. Yes.
Nagpapaselos kunyari.
Oo.
Selos-selosan kunyari.
Oo. Walang label-label, walang jowa-jowa, basta masaya lang tayo sa isa't isa. Dumating nga yung time na halos inaaraw-araw na kita.
Inaaraw-araw na
Inaaraw-araw!
Ng ano?
kita.
Malandi! <laughs> Inaaraw-araw?
Kalad ka rin talaga to, no?
Oo.
<laughs> Ano yung inaaraw-araw?
Ina inaaraw-araw na puntahan sa Love Radio.
Ini iniiba mo.
Hindi, yun naman talaga. Inaaraw-araw na puntahan sa Love Radio.
<laughs> Kaya pag pumapasok ko dito, pagod ka eh. <laughs> Kasi inaaraw-araw nyo pala.
Kaya balingkinitan siya doon <laughs> araw-araw.
Oh,
Tumigil kayo! Ito nga, araw
sabi ko parang, parang naglaro ng luksong baka tong partner ko.
araw-araw na kitang dinadala ng kape.
<laughs> Hindi naman yun yung nakasulat dyan ah.
Ayun kaya! Pero ako mismo ang naghahatid sa'yo. Madalas na talaga akong tambay sa masikip pa noon na booth ng istasyon nyo. From September ay dumating ang January eleven, two thousand nine. Bigla mo na lang nalaman na tayo na pala.
Yes! <laughs>
Sinagot na kita in short. Officially, magjowadik na tayo. Para patunayan sa'yo na totoo na talaga ako. Niyakap kita at saka hinalikan. Yan.
Yes.
Hindi ko na ikukwento kung saang banda ang first kiss ko sa'yo. Kakwento ko ha, guys ha. Okay?
Saan? Saan?
Sa noo! <laughs>
<laughs> Bakit sa noo?
Lola! <laughs> First,
Aminin mo, nabitin ka doon. <laughs>
sabi ko, ay, lumag...
Dapat, uh,
Titingala ka sana.
Tumao, titingala sana ako six-footer. Dito lang umabot sa noo.
dapat tumintak tumingkayad ka.
February twenty-one, two thousand nine. Ginulat na naman kita. Niyaya kitang lumabas kasama ang mami mo. Tumiming talaga ako para masolo kita. After the dinner, nung tayo na lang dalawa, pinasuot ko sa'yo ang singsing na gawa sa straw. Nang magsimula ka ng mairita, tinanong na kita, anong gagawin mo kapag totoong singsing na yung suot mo? Yes!
Yes!
Yes! <laughs> Feeling mo noon, pinagtitripan kita. Kaya bago mo pa ako masapak, inilabas ko na agad ang totoong engagement ring natin. Likas na madaldal ka sa radyo pero noong mga oras na yon, wala talagang lumabas na salita sa bunganga mo. <laughs> Hindi talaga bibig? Bunganga talaga.
Bunganga.
Eh halata naman sa'yo na masayang masaya ka. Pero ang hindi mo alam, para sa akin, ako na ang pinakamaligayang tao ng mga oras na yon. Yes!
Yes!
Yee! Napakatagal ko kasing ipinagdasal ang moment na yon. Ang tagal kong iniluhod kay Santa Clara ang pagnanais kong matagpuan ang natatanging babae na kukumpleto sa aking pagkatao. At ikaw ang babaeng yon, Emmy. Ngayon, eto, at malamig na ang kape ko. Pero ang pagmamahal ko sa'yo, kailanman ay hinding-hindi magyeyelo. Yes!
Yes!
Kailanman ay hinding-hindi mawawala ang ngiti sa aking mga labi sa tuwing maalala ko kung paano tayo nagsimula. At tulad ng ipinangako ko sa iyo nung pinakasalan kita, araw-araw kitang ituturing na parang isang reyna. Dumating man yung panahon na hindi ini- na ikaw yung Nicole Hyala na napapakinggan ko sa radyo noon. Panghabang buhay namang boses mo ang laging pakikinggan ng puso ko. Yes!
Yes!
Yes! <laughs> Mahal na mahal kita, Boss Emmy! Happy Valentine's Day, my Jowa Dick. Ako po si Jowa Dick Ren, A K A Mister Coffee Do, isang certified tambalanista. At ito ang love story ko.
Yes! Cupido pala, ha?
Coffee Do pala.
Ready mo na yung theme song nila.
Ah.
Yan ang theme song talaga namin.
Yung Jowa Dick.
Jowa, di ba? <laughs> Gusto mo ba i-apply natin?
Yung may pag-ongol. Gusto ko yung may pag-ongol.
Wag! <laughs>
I-play ko mamaya. Ito talaga yung theme song nila eh.
Maraming salamat, Jowa Dick, sa pag-send ng ating love story. Yes.
Sayang nga talaga, dapat siya na ang magbabasa.
Sino?
Si Jowa Dick.
Naku, utal-utal yun.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kanina pa namin siya pinipilit. Oh, ni, ni writer na bumalik ka sa stasyon, bumalik ka. Eh, na malapit na daw siya sa opisina. So, <laughs>
Ah, hindi, tsaka utal-utal yun. Laki-laking tao nun. Sabihin, uh, uh, uh.
sayang naman. Ganda, ganda ng, uh, ng uh, love story. Ito, ito talaga yung kanilang ano, uh, theme song. Kahit maputi na ang uh, buhok ko.
Yan. Buko. Mm-mm. Aww.
<laughs>
I have no words. <laughs> Ang dami naming pinagdaanan yan eh. Hoy, gusto ko lang i-clarify yung walang label-label.
Mm.
Walang nangyayari yun ah.
Yung araw-araw?
<laughs> Oo.
Yung inaaraw-araw
Inaraw-araw ka, grabe naman.
Inaraw-araw na puntahan sa Love Radio. Grabe tong dalawang to sa akin. <laughs> At alam niyo kung gaano ka-cheesy siya, di ba? Sobra.
Oo naman. Yung, yung effort na ginawa niya sa'yo.
Na ano, lagi siyang nag-e-effort.
Uh,
Alam mo yung tanghenyo, ang dami kong heartbreaks. Witness si Tsuper dyan. Ilang beses akong umiiyak sa booth.
mm.
Ilang beses ako nag-walling. Ako talaga yung nag-umpisa ng walling. Sa akin talaga nag-umpisa yung walling. Kung akala ninyo, sa labas yung nag-umpisa dito, sa Love Radio nag-umpisa yung walling. Lagi ako nag-walling. Umiiyak ako sa mga ano, sa mga naging boylets ko talaga. Na parang feeling ko before Jowa Dick, ayoko na.
Mm.
Kasi ano na yun eh, twenty-nine na ako. Sabi ko, ano ba yan? twenty-nine na? Naloloko pa.
Eh, umiedad na baka lalong hindi gustuhin.
<laughs> Oo, kaya nga. Sabi ko, tsaka magte-trenta na ako, makunat na akit. Sabi ko, meron pa bang pag-asa? And then, God will surprise you and He will give you someone that you deserve and and who's best for you.
<laughs> What is best for you? Mm.
And uh, yung uh, yung meron kang hinihiling, but God will give you so much more. Yun yung ano, yun yung natutunan ko dun sa sa, sa love story namin ng asawa ko na na na, na mas alam ng Diyos kung ano yung para sa iyo.
Correct. Mm.
Mas alam ni Lord kung uh, kung sino yung ibibigay para sa iyo.
Tama.
May mga dumaan naman na, na ano na mga pagsubok, may mga dumaan na ng paghihirap, na pag-iyak, 'di ba?
Mm.
But eventually He will give you who you deserve.
Naalala ko yung mukha nitong uh, si Nicole Hyala nung nakita eh. Nung nakitang first time mo makita si ano si si Jowa Dick. Oo.
Mm.
Ang gara! Ang gara!
Ang gara ng mugs.
Ang gara! <laughs> Yung kotse pala yung pinansin.
Oo.
<laughs>
Ang gara, grabe, super. Ang gara ng mugs. Eh kasi prior kasi prior to the to that relation, prior to our relationship, yung boyfriend ko nung tanghenyo, ako pa yung naghahatid.
Pangmayaman, sabi niya. Mm. <laughs> So pinangarap niya magkaroon ng isang jowa o mag ng boyfriend
What? Ako, hindi ko naman, hindi, hindi naman, hindi ko naman pinangarap.
maghahatid sa kanya.
na may magarang kotse.
Kasi, hindi naman din.
<laughs>
Kaya lang, sanay kasi ako na pag nagmamahal kasi ako todo eh. So parang tinodo ko, nagtotodo ko eh. So kahit na may dumating sa akin, ako pa rin maghatid. Willing din naman ako. Pero siguro sabi ni Lord, tama na. Hindi ka naman Becky eh.
Mm.
<laughs> Bakit ikaw lahat?
Ikaw lagi taga-tagahatid, taga-sundo, taga-libre, taga-bayad sa sine.
<laughs> Oo. <laughs> Oo, taga-libre. Oo. <laughs> Kailangan ikaw magbayad para mag-date kayo. Yun yung jowa ko bago ito si Jowa Dick eh. So kay, si kay Jowa Dick ko naramdaman na, ah, ganito pala yung dapat na pakiramdam ng isang babae.
Siya ang tumupad ng mga pangarap mo.
Oo, ganito pala ang how a woman should be treated. Ito pala yun.
At siya lang ang nagparamdam nun, no?
Tsaka, oo, tsaka wag niyo akong aawayin. Aawayin kayo niyan.
Nako, da- damay-damay buong pamilya.
Promise. Kahit sino ka pa.
<laughs>
<laughs> Kahit sino ka pa, ganyan yan ka ano. Hindi ko alam kung baka nga, uh, ewan ko ba kung ano, baka ako yung nagayuma dyan. <laughs> Hindi ko rin alam kung anong pinakain ko dyan eh.
Oo, in love na in love sa'yo, no?
In love na in love sa akin yan. Grabe, <laughs> promise. Ibang level yung kainlaban sa akin ni Kuya. <laughs> Nilangoy ang ondoy para sa akin.
Oo, isa pa yun, no?
Isang uh, unforgettable.
Buwis buhay po yun, mga kaibigan, ha?
Hindi to hindi nagko-commute si Jowa Dick eh. Hindi nagko-commute.
Mm-mm.
Um,
Eh, di ba nung Ondoy, wala naman talagang nakakadaan mga sasakyan.
wala, oo.
Sinugod niya talaga yung baha.
Sinugod niya yung buong Shaw Boulevard. If, yung mula, mula EDSA Crossing hanggang Pure Gold sa Shaw Boulevard.
Mm-mm. Hanggang, hanggang N L E X po.
Hanggang, hindi naman, hanggang, hanggang J R U.
<laughs>
Imaginein mo ha, from EDSA Crossing to J R U.
Mm-mm.
Hanggang, uh, hanggang lagpas tao yung ano, yung, yung baha.
Mm-mm. Pag, pag nag, nagbe-breaststroke pa nga yun.
Swimming.
<laughs>
Nagbe-breaststroke, backstroke <laughs> for the one for the one he loves, uh, 'di ba? Yun yung ano, yun yung feeling ko test of ano eh. Extreme yun, extreme yung ginawa niya. Hindi ko yun makakalimutan. Hindi ko yun makakalimutan kasi alam mo yung petiks na petiks ako sa labas ng ng um, ng hypermarket, hypermarket tapos tinitingnan ko yung baha.
Oo. Mm. Oo.
Tapos bigla na lang may umahon na malaking mama. <laughs> May umahon. Tapos siya, grabe, amoy basura, amoy daga, amoy ebs. Ikaw ba naman, languyin mo yun? Hindi niya na nga maintindihan kung ano yung pumapasok sa may singit niya, kung ano yung natatapakan niya, may malambot, may matigas.
Diba? At siya ang nanalo sa race na yun, ha?
Grabe. Oh, di ba? At uh, correct.
Kasi siya ang nakakuha sa'yo.
Oh, di ba?
Amazing Race yun.
Oo.
Ondoy.
<laughs>
I love you, Jowa Dick. Happy Valentine's Day. Thank you for sharing our love story. Salamat.
Oo, ang ganda-ganda. Iba.
Susunod, love story naman ni Christopher.
Yun.
Woohoo!
Ito pa talaga yung ano nila eh. <laughs> Theme song nila eh.
<laughs> Yun, gusto ko talaga to pakinggan.
Nawala, nawala yung ungol eh.
Di ba? May kanta pa kami. <laughs> Ay, nako.
Amazing, amazing love story.
Hindi, it's amazing how God works. Yun lang yun. Yun talaga yung uh, pinaka um, sinasabi, na totoo na there is someone for everyone.
Yes, yes.
Um, na God will give you whom you deserve.
Correct.
Yun. And so much more. Diba? Jowa, Jowa, Dick!
Sana nandito siya. Sa saan ang lakad niyo mamaya?
Ah, manonood kami ng concert ni Jamie. Now, get well soonest, Jamie
Oh.
Jimmy Santos?
Rivera.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Si Jimmy Santos.
I love you three times a day.
<laughs> Three times a day. <laughs> Ako si Bonjing, ako si Bonjing.
Ako si Bonjing, Jimmy sa...
<laughs> Tayo lang nakarelate.
Oo. Tayong tatlo lang, kakainis. Ay, naku, batiin mo naman yung jowa mo, partner.
Oo naman, uh, Happy Valentine's Day, Lorraine.
Oh, di ba? Wala silang kasing tawagan.
Oo. Oo. Hindi, uh, uh, gusto kong tawag sa kanya, ano, uh, cupcake.
Ano?
Tapos,
Yes!
Eh, me- meron na.
tapos, ta- ta- gusto ko itawag niya sa akin, icing. Para everyday lalagyan ko ng icing yung cupcake niya.
Yes! Ang cupcake mo. Ganun talaga kapag ka in love. Korne po, korne.
Charot lang. Charot lang. <laughs>
<laughs> Tanghenyo, wala ka bang babatiin ano? The one you love?
Oo nga.
Eh, sa lahat na, to all the girls I love before.
I love before.
<laughs>
<laughs> And speaking of love, ah, yung bisita natin, love na love tayo.
Yes, sobrang ano to, Love Radio, uh, ano to eh, solid fan.
Ay, oo nga.
Solid funny from ano, from raprapan hanggang uh, hanggang sa programa ni Lala.
Mm-mm. Grabe. Ay, hindi po ito basta-basta ano, listener ha.
Saka malayo pang
Saan
Galing
pinanggalingan, ha?
nga?
pa ng uh, California.
Saan siya? California.
Garden.
Oo.
<laughs>
Dito sa may Mandaluyong. <laughs> Malayo naman talaga. Traffic kaya.
Oo, kaya.
Tatlong oras ang biyahe Mandaluyong Pasay.
Oh, galing pa ng Amerika. Kita mo naman, bihis na bihis.
Kita mo naman. Oh.
Ang mga damitan sa Pilipinas,
Yung pormahan is sporting.
Ga- ganito talaga kapag kagaling Amerika, nakikita niyo po yung mga padala.
hindi ganyan eh.
Oh, yan, 'di ba?
Yan, yan, yan. O, di ba?
Oh, ganyan. Dennis Guevara!
Ayan. Welcome to Love Radio, Dennis
Welcome po to Love
Welcome din. <laughs>
Guevara.
Radio. Salamat po. Si Dennis, nung tinanong niya kung anong gusto namin, napasalubong niya, yung mga D Js hindi nag-alinlangan, sinabi talaga. <laughs> Diyos ko, Lord!
Akala nga namin nung una.
<laughs> Nagsabi ng size ng paa!
Akala namin joke lang, pero tinotoo niya. Sabi, anong gusto niyo?
Oo.
Kami po sapatos. Hindi basta-basta sapatos, mamahaling sapatos.
Oo, di ba? Oh, tingnan mo yan.
At pare-pareho lahat ng mga boys.
At nung ano, Dennis, nung Lunes, nung meeting namin, suot nila pare-parehas.
Pare-pareho. Oh. <laughs> Para kami sasayaw.
<laughs> Ang put oo, puti, puti, puti.
<laughs>
Di, apart from the gifts, thank you for the love. Yon. Salamat sa pagmamahal sa amin.
Oh, thank you. Um, salamat, Dennis Guevara.
O, di ba?
Mabuhay ka.
Mabuhay ka.
Maraming salamat, Dennis.
Thank you.
Uh,
Mga kabisyo, I hope you have a great Valentine's Day celebration today. Kung saan man kayo pupunta, sana hindi kayo ma-bad trip sa traffic. 'Di ba? Kasi I'm sure it'll be traffic kung saan man kayo pupunta.
yes.
Aga, oo.
Fully booked ang lahat ng mga establishments.
Agahan na lang ang pag-alis, ganyan, ganun. O, diba? And to my Jowa Dick, thank you for sending your love story. Mahal kita.
Yes.
Alam mo yan, diba?
Yee-hee!
Mula noon, na payat ako, twenty-four ang waistline, hanggang ngayon na twenty-four ang braso. <laughs>
Hindi kasi, Jowa Dick, araw-arawin mo ulit. <laughs> Kung hindi araw-araw, mayat maya, pwede. <laughs>
Enjoy the rest of your day, mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Ang programang
Love Lang.
Always your number one F M radio station. Love Radio.